Luto tayo ngayon ng tuyo at daing. Pinaghalo ko na. Yan. Tapos, ilalagay ko dito sa sauce na super spicy, guys. Napakasarap. Ayan, oh. Nagluto ako sa labas kasi bawal sa loob kasi mabaho. Ayaw-ayaw talaga ng mga Arabo ang amoy ng tuyo, guys. Yan. Pero kumakain po si Baba ng tuyo. Pati yung mga bata. Ayan. Kain po tayo. Yan, napakasarap yan, guys. Tignan nyo naman ang sauce niya, oh. Ayan. Naluto na, guys. Ilalagay na natin dito sa ating sauce. Masarap to, guys. Ayan. Pag ganitong ulam nyo, naku, mapaparami yung kain nyo, guys. Dapat isang kardero ang lulutuin nyo na kanin. Ayan, guys. Nandito ako sa labas. Tignan nyo. Yan. Nasa labas ako, guys, nagluluto. Ito para sa ano lang, para sa daing ko lang. Tuyo. Kasi bawal nga sa loob magluto. Pero pwede <laughs> naman kumain sa loob, guys. Aray ko. Aw, nandun. Oh, tignan nyo, guys. Nahulog na yung aking pagsandok. Ayan. Ito na ang ating finished product. Halo-haloin ko na lang ito mamaya, guys, kasi wala akong pagsandok. Hintayin ko lang to malamig, lumamig pala, para hindi tayo pagalitan ng ating baba. Oh, yan. Thank you for watching. Bye-bye. See you for my next vlog. It's me, Amina. Saranghae, annyeong. Yan, naka-Korea pa ako, guys. <laughs> Thank you for watching.